Papahinga ngayon mga ka-idol. Welcome sa ating vlog. Subscribe na rin kayo sa ating YouTube channel mga ka-idol. Mga ka-idol, isang merienda. Monay na may palaman, pan de coco mga ka-idol. Hindi natin makakita ng channel. Wala tayong ipin. Mga ka-idol. Ang aming pahinga dito sa Divisoria mga ka-idol. Magandang gabi sa inyo mga ka-idol.
Ayan o. Kinuha niya ng video. Kilala? Kinuha niya ng video. Anak niya. Malaki pa na kaya. Kaya ka pa viral, di ba? Yung, mata, yung mga tawa niya, niraro niya. Ano to sila, ke? Bumalik sila sa tao ng Taken yung bumalik sila tapos yung ano, yung matalan sa
Magandang gabi mga ka-idol. Tayo ay nasa ating tambayan mga ka-idol dito sa Divisoria Recto mga ka-idol sa may
Ito yung tawa niya sa round Parang mag-order. Mari bike.
Ma ano, sa may Ilaya mga ka-idol.
Wala niya Tapos meron meron niya.
Andito tayo sa kwan, Ilaya at malapit sa kanto ng Juan Luna mga ka-idol.
Ayan, nagwan. Tingnan mo yung sinalihan ng
Kita niyo yung building na yan mga ka-idol, yan, K P Tower yan mga ka-idol. Ito yung bagong tayong hotel mga ka-idol, yung Astrotech.
Mukha mo na sa kapatid ko. Ayan, yung sa bungalow.
Yan, malapit lang din sa amin. Thank you sa ating mga viewers.
Ayan, o. Ayan o.
Kape tayo mga ka-idol.
Ano na ba yun?
Ang ating kape ay Kopiko mga ka-idol.
Umalis na sa tulog ng mga, oo, parang gano'n. Ayan o. Nagsasalita siya, ano. Nagsasalita siya naman yan. Nagsalita siya sa ano nila.
Shout out nga pala sa mga gising pa dyan. Salamat sa inyong mga suporta mga ka-idol. Yung mga ating stretcher mga ka-idol, may kalumaan na oh. Yan. Kape tayo mga ka-idol.
Patalas mo sa mga doon. Marami na rin sa followers mo na.
Ah, ito, nagsalita siya. Oh. Hindi, hindi lang.
Pakita mo kay Duday si ano. Pakita mo yung kay Duday yung uma-acting.
Mamaya na, tingnan niyo yung vlog. Binablog niya yung asawa niya tayo. Pinapa-action niya.
Dapat sila rin dalawa, no?
Ganyan lang.
Dapat sila rin dalawa. No?
Oo, oh, acting-acting din yung dalawa. Kung tayo nun, walang nililihim, nililihim, baka tayo di mag-acting din.
Ayaw mo naman.
Wala na thousand. Ayaw bawasan. Ayun na. Ano yun? Ano yan? Hindi, sabi niya may pera daw siyang fifty thousand. Tapos naubos na daw. <clears throat> Nung umuwi daw sa probinsya, naubos na daw. Oo, nakatira na yung siya. Dala-dala mo yung
Thank you for watching mga ka-idol.
Ladya.
See you next live. Maraming salamat sa inyong panonood.
Lalagya.
God bless you all. Bye-bye.
Kasi, binenta niya dun sa siling bilog. <laughs>